Montalban pala to eh.
Oo, Montalban. Mabuhay ang Montalban Rizal. Huwag kalimutang ilagay sa botante. Ah, botante. <laughs>
Parang sa Montalban lang tayo. Pakilala mo doon.
Maraming salamat. Hi, ma'am. Good morning. Dito muna kami.
Mababa yun.
Bro, mukhang magja-jogging ka na bro ah. Pawisan ka niyan.
Sabihin mo lang kung pahinga, pahinga muna tayo. Basura,
Wala yung basura ha.
Walang iwan.
Senior citizen. Ano to? PWD.
Walang elevator ha, pasensya na po. Ay, magdahan-dahan. Go, go, go.
Bubuhatin na lang namin.
Buhatin nyo na lang yan.
Doon, dapat doon.
Saan ba?
Gusto niya dito, ma-exercise daw. Para tumibay yung tuhod.
Bagay.
Ano naman kayo dito? Bro, pakiano naman.
Tulong muna, tulong.
Tulong, tulong, pagkain doon.
Dito naman, ano, senior eh. Kasi na ano dito. Tatapon dito, magkabila.
Eh, ito naman yung mga lalaki natin.
Hoy, yung pagkain. Ano kay Pande? Ano yung pagkain? Kaya ni Pande yung ano?
Ano, buhatin na lang natin dito doon. Ako doon sa harap.
Ayun na, ayun na. O, galaw-galaw mo naman nandyan.
Oh, Ayun.
O, yan.
Ito na.
Ito na, ito na. Ito na ang mga bigatin.
Mga bigatin.
Mga bigatin ng taga Montalban Rizal. Dumayo sa Rizal. Antipolo Rizal.
Parang bagyo to ah. Parang bagyo.
Saan ang elevator?
Sira daw.
Ah.
Sila po may handaan.
Oo. Oo. Tapos na kayo, ma'am?
Wala pa po.
Ah. Pauwi na kayo? Ah, kami naman.
Saan ba tayo? Oh, dyan tayo. Ano ba?
Ay, hindi makita yung view dyan.
Hindi, lamesa.
Doon no, may misa doon no. Tingnan mo, bayad yata lamisa doon. Ito, ay, hindi, mayroon na.
Ah, dito, dito. Oo. Pero okay naman, ma'am.
Yan.
Exercise din yan.
Anong grupo ko kayo?
Oh, Montalban Rizal.
Ang uncle ko ang ano dyan ah. Hepe.
Ah, talaga?
Rodriguez Rizal.
Oo.
Sa Bulaw.
Saan siya ngayon?
Paul Makati sa Bulaw.
Ah.
Sabihin mo muna yan, i-vlog mo. No, pili na sa Manila. Yung ano, uy! Uy, hindi ko natanggal ah.
Oo. Eh, saan si Lando? Bro, si Rolando Obilios.
Oo nga. Wala na, naliligo na sila. Naligo na yun, alam mo naman. Ano ko kasi dapat. Vlog na yun. Nauna sila, dapat nag-ano na sila.
Ano nga din, para yung mga play.
Okay na tayo.
Andun sa kabila ano?
Baka ma...
Yung plate.
Kabila ging.
Andito na sila eh.